Magandang araw, mga kapensyonado! May mainit na balita mula sa S S S at G S I S ngayong Nobyembre twenty twenty-five. Inanunsyo na ang bagong schedule ng pension release at may kasamang P fourteen thousand five hundred payout para sa ilang pensioners. Kaya kung isa ka sa mga retirees o senior citizens na naghihintay ng benepisyo, siguraduhin panoorin mo ito hanggang dulo para malaman kung ikaw ba ay kabilang sa makatatanggap ngayong buwan. Ako po si Your Name mula sa Balita S S A Pensyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong balita at benepisyo ngayong Nobyembre twenty twenty-five. Parehong Social Security System, S S S, at Government Service Insurance System, G S I S ang naglabas ng kani-kanilang opisyal na schedule ng pension release at siguradong ikatutuwa ito ng ating mga senior citizens at retirees. Ayon sa pinakahuling update, maagang ipapadala ng dalawang ahensya ang mga pensyon ngayong buwan bilang paghahanda sa mga darating na holiday at upang maiwasan ang pagkaantala sa mga bank transaction. Para sa mga S S S pensioners, nakatakdang magsimula ang pension release simula Nobyembre one hanggang Nobyembre four, twenty twenty-five, depende sa batch number ng kanilang disbursement account. Samantalang para naman sa mga G S I S pensioners, kumpirmadong ipamimigay na ang kanilang fourteen thousand five hundred na regular pension payout simula Nobyembre two, kasama na ang dagdag na benefit para sa mga kwalipikadong retirees. Ayon sa S S S, tinutukan nila ngayong buwan ang Automated Pension Validation System upang masiguro na tama at mabilis ang pagpasok ng pensyon sa A T M cards ng mga miyembro. Ito ay bahagi ng kanilang Digital Transformation Program kung saan layunin nilang gawing mas madali at mas transparent ang serbisyo para sa mga pensioners. Sa panig ng G S I S, inanunsyo naman ni G S I S President Jose Arnulfo Veloso na nakahanda na ang pondo para sa fourteen thousand five hundred payout, kabilang na ang Cost of Living Adjustment, C O L A, at Loyalty Benefit para sa mga matagal ng miyembro ng ahensya. Ayon sa kanya, layunin ng G S I S na siguraduhin na ang bawat retirado ay makatatanggap ng nararapat na benepisyo, lalo na sa panahon ng mataas na presyo ng mga bilihin. Bukod sa regular na pensyon, pinag-uusapan din ngayon ang posibilidad ng maagang thirteenth month bonus release na kadalasang ibinibigay tuwing Disyembre. Marami ang umaasang isasabay na ito ng S S S at G S I S sa Nobyembre payout gaya ng ginawa noong mga nakaraang taon. Kung ito ay mangyari, makatatanggap ang ilang pensioners ng karagdagang halaga bago pa man pumasok ang holiday season. Malaking tulong ito lalo na sa mga may inaasikasong gastusin para sa Pasko. Pinaalalahanan din ng dalawang ahensya ang publiko na siguraduhin updated ang kanilang bank account at contact information upang maiwasan ang delay o failed crediting. Maaari itong i-update sa pamamagitan ng My S S S portal o sa G S I S Online Member Platform, G W A P S Kiosk. Sa kabuuan, layunin ng mga ahensyang Ito na maipakita na ang gobyerno ay tuloy-tuloy sa pangangalaga sa kapakanan ng mga retirees at senior citizens. Ngayong Nobyembre, hindi lang ito basta pension release. Ito ay simbolo ng pagtupad ng pangako ng gobyerno sa mga taong naglingkod at nagtrabaho para sa bayan. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga bagong pagbabago sa sistema ng S S S at G S I S, pati na rin kung paano makukuha ng mga pensioners ang kanilang benepisyo ng mas mabilis at walang aberya. Ngayong Nobyembre twenty twenty-five, patuloy na pinatutunayan ng S S S at G S I S na ang kanilang pangunahing layunin ay mapabuti ang serbisyo para sa mga pensioners. Sa ilalim ng mga bagong programa, makikita ang malaking pagbabago sa paraan ng pagproseso, pag-validate at pag-release ng pension benefits. Ayon sa S S S, ipinatutupad na nila ang Automated Disbursement Tracking System, kung saan makikita ng mga pensioners sa My S S S Mobile app ang eksaktong petsa kung kailan ipapasok ang kanilang pensyon. Hindi na kailangan pumunta sa branch o tumawag pa, sapat na ang paggamit ng smartphone or computer para ma-monitor ang status ng kanilang pensyon. Samantala, pinagtibay ng G S I S ang kanilang Enhanced Electronic Crediting Program na naglalayong mapabilis ang pagpasok ng benepisyo sa mga bank accounts ng mga retirees. Nakipag-ugnayan din sila sa iba't ibang bangko upang tiyakin na maayos ang crediting process, lalo na sa mga nakatira sa malalayong probinsya. Ang isa pang magandang balita, ayon sa G S I S, patuloy nilang isinasagawa ang review para sa posibleng dagdag sa monthly pension rate sa susunod na taon, habang wala pang opisyal na petsa. Malinaw na pinag-uusapan na sa loob ng ahensya ang posibilidad ng incremental increase para sa mga low-tier pensioners upang makasabay sa tumataas na presyo ng mga bilihin. Marami ring S S S at G S I S pensioners ang nagpahayag ng kanilang kasiyahan dahil sa transparency at digital accessibility ng mga serbisyo. Isa sa kanila ang nagsabi, "Hindi na tulad ng dati na kailangan pang pumila ng maaga sa branch. Ngayon, kita ko na agad sa app kung kailan papasok ang pensyon. Mas madali, mas maginhawa." Sa panig ng pamahalaan, pinuri ni Department of Finance Secretary Ralph Recto ang inisyatiba ng dalawang ahensya. Ayon sa kanya, ang tuloy-tuloy na modernisasyon ng S S S at G S I S ay hindi lamang para sa efficiency, kundi para maibalik ang tiwala ng publiko na ang kanilang kontribusyon ay tunay na napupunta sa tama at sa tamang oras. Habang papalapit ang Disyembre, marami ang umaasang isasabay ng S S S at G S I S ang Advanced thirteenth Month Bonus Release gaya ng ginagawa noong mga nakaraang taon. Bepele de Dekin, doble ang sigla ng ating mga pensioners. Sa pagpasok ng holiday season, may maagang pangregalo, panggamot, at pandagdag sa pang-araw-araw na gastusin. Sa kabuuan, ang Nobyembre twenty twenty-five ay isa na namang patunay na may malasakit ang gobyerno sa mga nagtrabaho at naglingkod sa bayan. Ang bawat piso ng pensyon ay bunga ng pagsisikap at sakripisyo at ngayon ay bumabalik sa mga tunay na karapat-dapat, ang ating mga senior citizens at retirees. Kaya mga kapensyonado, siguraduhin updated ang inyong account, aktibo sa app, at laging nakaabang dito sa Balita S S A Pensyon, kung saan araw-araw nating ihahatid ang pinakabagong impormasyon tungkol sa S S S, G S I S at social pension updates. Maraming salamat po sa panonood! Naway maging masagana, mapayapa at puno ng biyaya ang Nobyembre para sa ating lahat. Hanggang sa susunod na episode ng Balita S S A Pensyon, kung saan ang bawat balita ay may dalang pag-asa.